Ang Inquirer ang may-ari ng Dunkin' Donuts. Iyan ang, tanongin yung mga accountant dito. Sila yung may-ari niyan. About 5 years ago, they were assessed 1 billion 800 box taxes. Maniwala ka hindi. Inapil nila ng inikot ng inikot, pabalik na pabalik. Pagdating kay Ynares, they were only assessed 8 million 400 something. Yan ang mga oligarchs na gusto kong yung mga Ongpin na mayaman, impluensya, pag kung sinong administrasyon, lapitan lang. Ongpin, binigyan siya ng konsesyon ni Cory. Since then until now, 1% lang. Everybody is paying 10% of their crop. Yan yung mga oligarchs. Yun yung mga mayaman na mga putang ina wala ng ginawa, mag-upo lang tapos gamitin yung impluensya. Yang Inquirer, I don't know, but meron akong natanggap na balita na may binili ng lupa yan sa gobyerno, ang binayaran lang sweetheart deal dahil nga they went for Cory during kalaban nila sa Marcos. May lupa yan na halos ibinigay lang sa Inquirer. It's an alley in Makati. Marami ng mga mall-mall dyan na maliit, pero yan ay kalkaling ko yan. Hindi lang yan, yung mga mayaman na, kaya sabi ko, itong Pilipinas, ito para lang sa mga taong naghirap. Kayo ang protektahan ko. Yung mga mayaman, talagang kalaban ko yan. Sabihin na ninyo na inggit ako sa inyo, totoo yan, putang ina kayo, pero magbayad kayo. Kaya inggit ako na galit sa inyo. Bakit hindi ako mainggit? Yumayaman kayo ng yumayaman, hindi naman kayo bumabayad ng taxes. Itong Inquirer, as if yung mga editorial nila, kung birahin nila yung mga opisyal, so bira ba na, right with all the righteousness and morality sa editorial. Yung pala putang ina, kayo pati yung ABS, mukhang pera kayo. Oh, ako lang rin makasabi ng, minura ko si Obama, kayo pa.
Kaya kayong mga yayaman na yung mga tax evasion ninyo, magbayad kayo. Kaya si Lucio Tan, halos to the last day ng kampanya, habol ng habol sa akin yan. Kasi magusto magbigay ng pera, sabi ko. Yung si Mega World, sabi ko, hindi ko tumatanggap. Ayaw ko. Kaya naman nanalo ako 6 million. Kaya nga, saan ko kinuha yung 6 million? Hindi naman ninyo ako kilala. Bakit binoto niya ako? Why? Messaging. Alam naman niyo, alam ko. Alam ko kaya nandito kayo kasi talagang mahirap lang tayo. Our country never grew talaga na. But in the fullness of God's time, sigurado ako, basta wala lang korupsyon at makuha ko yung lahat ng taxes na hindi mo bayad itong mga animal na to. Lucio Tan has almost billion, 30 billion. He has to pay. He has to pay. Lahat he has to pay. Kami gobyerno, tax at source kami. So, ang guarantee ko sa inyo, tabla tayo lang. Walang espesyal. Walang Moro, walang Tausog, walang Bisaya, walang Ilocano. Basta tabla tayo. Lahat. And from time to time, you visit the Philippines, you will see. Ayaw ko yan. Sabi ko, the streets, our public alleys, streets, public places, park, are only for citizens natin. Kayong mga kriminal, huwag kayong mag-istambay dyan. Putang ina, pag napulot ko kayo, bantay kayo. Kasi ang Manila Bay, ang mga isda natin, kulang sa nourishment. Walang pagkain. Kung matapon ko itong mga animal ito doon, tataba yung sino ang napunta na ng Davao? Oh, rami pala. Natikman na ninyo yung lapu-lapo doon? Yung lapu-lapo ng Davao talaga. Iskabitsi, ano. Di ba mataba pati a little bit chewy? Halo ang pagkain yan, mga seaweeds, pati tao mismo.
Eh, gusto ko man mga kababayan ko, ako'y nang makaawa na sana tayo ay maging matino. Huwag naman tayong basta na lang pumatay dyan. Nakakaawa naman yung Pilipino. Eh putang ina, hindi ako ganun. Kayo ang kawawa. <laughs> Hindi ako. Eh, hindi mo mamadala ng pakiusap ng ano. Mayor ako ng 23 years. Sabi ko nga, umalis ka dito. Ayaw mong umalis, patayin kita. Adi yung umalis, buhay. Yung mag-iwan, patay. Oh. At saka itong mga human rights, bugok talaga. If you will destroy my country, I will kill you. If you destroy the youth of my land, I will kill you. Sa awa ng Diyos, wala pa akong pinatay ngayon. <laughs> Magtanong sila, sino pala ang pumatay niyan? Eh, tanungin mo ang pulis. Bakit ako? Been with you for quite a time. I would just like to appeal to you, especially here, Qatar and Bahrain, everybody dito, they have been very good to us. Yeah, let me thank the Emir from the bottom of my heart for taking care of us. At sana naman, sumunod lang kayo sa ano. Kagaya rin, whether it's really in my city, in Manila, there are rules to be followed. Just follow the rules para, tsaka huwag kayong mag-inom. Bawal naman talaga dito yan. Ang babae, stick. The rule dito, sa babae dito kay stricto, stick to one, but die for eight. Pero wag dito, doon sa atin kasi free-willing. I'd like to thank everybody for being here. I hope I was able to convey the message. Mahal ko talaga ang, hindi ako nagpapakorne, mahal ko talaga ang Pilipino. Totoo.
I would not come here. I would have never dreamt of fighting the most powerful nation on earth. Murahin ko na lang, kala mo, kanto mo yung kalaban mo. It's because of my outrage. But they refuse to understand it. And then I get a mouth that's really... Pero wag nila tayong ganunin kasi we deserve to be.